Nasa United States, sa California, si Pangulong Aquino para sa tatlong araw na working visit sa Amerika. Pangunahin dito ang pagdalo niya sa U S ASEAN Summit kung saan nakatakdang talakayin ang usaping pang-ekonomiya at maritime security sa West Philippine Sea. Para sa update, magbabalita mula sa Amerika si Roices Naguit.
Magandang hapon mula rito sa California. Erwin, isang oras nga mula ngayon, magsisimula na ang Special ASEAN-U S Summit na gaganapin dito sa Sunnylands, Rancho Mirage, California. Kaugnay nito, dumating na si Pangulong Noynoy Aquino dito sa may Palm Springs. Uh, kaninang umaga yan, alas nuwebe dito o alauna ng umaga dyan sa Pilipinas. Sakay nga siya ng chartered flight uh, kasama ang kanyang delegasyon sa pangunguna ni uh, Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario. Sinalubong sila ni Philippine Ambassador to the, to the U S, Jose Cuisia Junior at ilang opisyal ng U S State Department. Sa mga oras na ito, Erwin, ay nagpapahinga pa sa isang hotel sa Rancho Mirage ang Pangulo. At mamayang alas tres ng hapon dito o alas siyete ng umaga dyan sa Pilipinas, ay uh, magdadatingan na sila sa Sunnylands at uh, kasama ang iba pang ASEAN leaders kung saan personal silang sasalubungin doon ni uh, U S President Obama. Pagkatapos naman ito ay uh, magsisimula na yung uh, kanilang uh, tinatawag na retreat o pulong. Pangunahing tatalakayin daw sa unang araw ng summit ang pagpapalawak ng ekonomiya sa rehiyon sa pamamagitan ng mga innovation at entrepreneurship. Tinatayang aabot ng dalawang oras ang uh, talakayan, lalo at informal lang uh, format ng summit kung saan malaya raw ang mga leader na mag-discuss ng mga topic na kanilang uh, nanaisin. Matapos naman ito ay uh, dadalo ang mga ASEAN leader kasama nga si Pangulong Aquino at Obama kasama ang uh, sa working dinner sa tinatawag nilang Historic House sa loob pa rin niya ng Sunnylands kung saan ang agenda naman ay uh, Regional Strategic Outlook. Bukas uh, sa ikalawang bahagi ng summit, tatalakay ng uh, pagpapanatili raw ng peace, prosperity at security sa Timog Silangang Asya. At dito nga papasok yung uh, pag-discuss uh, nila sa issue sa South China Sea at maging sa problema sa terorismo sa rehiyon. Erwin?
Alright, maraming salamat sa iyo, Roices Naguit.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.